Hi! Magandang araw sa inyong lahat. Welcome ulit kayo dito sa channel ko at para dun sa mga bago, ang channel ko ay nagbibigay kaalaman at idea tungkol sa poultry farming at egg marketing business. Kaya kung nandyan na rin lang kayo, panoorin buo ang video para buo rin ang kaalaman at ideyang makukuha nyo. At salamat sa lahat ng mga hindi nag-i-skip ng ads. Malaking tulong yon sa channel. Update lang ito sa presyo ng itlog. Kasi dun sa nakaraang video natin about sa Eggretailing, ang nabanggit ko doon na average wholesale price ay 235 pesos, no? At ngayon, bumaba. Kahapon lang na nalaman ko bumaba na pala, no? Ang presyo na ng small, medium, large, at extra large ay sa wholesale price to ha, 200, 210, 220 at 230 respectively. Kaya, kung i-average mo yon, average wholesale price ay 215 pesos na lang. So, ibig sabihin, nabawasan ng 20 pesos ang average wholesale price at magiging maluwag yon para sa mga egg retailer. Kasi lesser yung ano nila, yung magiging capital nila, di ba? Kahit na yung mga kasalukuyang nagtitinda na ngayon ng mga retailer, siyempre, dun sa repurchase na nila, mas liliit yung ano nila, yung pamumuhunan nila. At magiging maluwag para sa kanila. Pero, ang mga end consumer, siyempre, kahit na hindi bababa ang presyo ng mga retailer, ay bibili pa rin ang mga yan. Kaya sinabi kong hindi bababa kasi usually nakasteady ang presyo ng mga egg retailer. Hindi kasi sila masyadong affected doon sa supply and demand situation. Ang affected ng supply and demand situation ay yung layer farm at saka yung wholesaler. Kaya kung mapapansin ninyo, ang mga layer farm ay nagbababa, depende dun sa supply and demand situation ha, ang mga layer farm ay nagbababa o nagtataas ng kanilang mga presyo depende sa sitwasyon. Ganon din yung mga wholesaler. Kaya kung nagbaba ng farm gate price yung layer farm na binibilhan ng wholesaler, yung wholesaler ay magbababa rin yan ng bahagya. Pero ang mga retailer ay hindi nagbababa. Pansinin niyo doon sa market, di ba? Doon sa market makikita niyo o kaya doon sa mga sari-sari store, yung mga paninda nilang itlog ay nakasteady yung presyo nila. Kasi hindi naman sila affected sa supply and demand situation. Dahil araw-araw may bumibili sa kanila. Diyan na lang sa sari-sari store sa tabi mo, di ba? Diyan sa neighborhood mo. O Every day, morning, noon, <laughs> morning, noon and afternoon, may bumibili yan. Kasi kailangan nila yan, lalo na yung mga pagod sa opisina, pagod sa trabaho. Tapos yung mga estudyante yung papasok, nagmamadali. So kadalasan yun yung pinakamadaling lutuin kasi, at saka yun yung cheapest source of protein. Kaya kung walang pambili, 'di ba? Kung walang pambili ng karne, itlog. <laughs> Kung maraming members of the family para makadistribute, itlog. Kasi kung bibili ka ng halimbawa, 10 pieces na itlog, 100 pesos, kung 10 pesos yung per piece ang bili mo, no? 100 pesos. Nakadistribute na yon dun sa members of the family kung ilan sila. Tapos, yung karne, di ba? Yung karne, 100 pesos. Kaunti lang yun, di ba? <laughs> Pansahog. Pansahog yun. Makakadistribute pa rin, pero syempre, hiwa-hiwain mo yun ng maliliit na hiwa para makadistribute, di ba? So, halo mo sa gulay o kung ano. <laughs> Kaya, yung itlog, kahit na nakasteady ang presyo sa mga retailer, ay mabibili pa rin yun. Mauubos pa rin ang itlog nila. At yun yung chance na tataas ng bahagya ang kita ng mga retailer. Kasi nga, di ba, pag mataas ang capital ng itlog, tapos nakasteady ang presyo nila, hindi naman nila pwedeng masyadong taasan ng hanggang 20 pesos ang isang itlog, di ba? <laughs> Or hindi nila man masyadong mataasan yung markup nila kasi usually talaga 20 to 30 pesos ang markup ng mga retailer. Totoo yun. Oh. So, yun yung chance nila para naman kumita sila ng medyo mas malaki. Yung pagtaas bahagya ng kita nila, siyempre may panahon din na bababa ulit. <laughs> Babalik dun sa dati. Kasi nga, bababa at tataas ang presyo ng itlog. At di ba sinasabi ko na kung sa February, March, April, May, June ka pa mag-uumpisa, eh, hindi mo alam kung kailan bababa ang itlog, hindi mo alam kung kailan tataas ang presyo ng itlog. Kaya, ito na yung pagbaba ulit. So, hindi mo pa rin alam kung sa susunod na buwan ulit, eh, bababa pa ulit. Depende dun sa sitwasyon. Depende dun sa supply and demand situation. Kung retailer ka, lucky ka ngayon. Kasi, bumaba ang presyo ng pagbili mo ng itlog, pero ang presyo ng yung selling price mo ay nakasteady. Kasi karamihan talaga dun sa store makikita mo nakasteady yung presyo. So yung mga hindi pinapakialaman kung ano yung mga supply and demand situation, siyempre hindi naman ang pinapakialaman talaga ng tao yung kakain sila, di ba? Makakaulam sila.
So, hindi na pinapansin kung bumababa yung presyo ng itlog, gano'n. Bakit yan pa rin ang presyo mo? Hindi naman nila mako-question yung sari-sari kung minsan, di ba? O kaya yung mga nagre-retail. Basta na lang bibili, basta kumain sila, importante makakain. At kung isa ka sa mga nagbabalak na magnegosyo ng itlog, samantalahin mo, mag-start ka na, pag-aralan mo lang ang negosyong yan, kikita ka. So, hanggang dito na lang at sana nagkaroon kayo ng idea dito sa video ito ulit ngayon. At huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at pakihit ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. At salamat sa lahat ng mga sumusubaybay dito sa channel ko. At yung mga nag-share, thank you din. Dun sa mga nagko-comment na hindi ko pa nasasagot, pasensya na kayo kasi oo nga, gumagawa ako ng video, no? Pero talagang pinipilit ko lang talaga na magkaroon ng time na gumawa. Pero kung yung dun sa sasagot, nababasa ko yung mga comment nyo, hindi ko nasagot ng ilang araw, no? Kasi, alam nyo, pag may asthma ka <laughs> at iinom ka ng anti-allergy, <laughs> parang gusto mo lang matulog ng matulog. <laughs> Pero siyempre may mga alaga ako, so kailangan kumilos ako. Tapos pagka mainit na mainit kasi biglang uminit nung mga nakaraang araw. Pag mainit na mainit, parang ang hirap huminga, ay ayokong mag-type, ganyan, basta. So, sa mga susunod na araw, sasagutin ko ng mga yon. Medyo kakakalma-kalma lang ng napakasarap huminga ngayon kasi malamig na naman. <laughs> Gustong-gusto ng asma ko ang malamig na panahon. Yung mainit, yun yung ano niya, parang, alam niyo yun. <laughs> So, pasensya na kayo kasi binabasa ko, alam ko kung sino yung mga nagko-comment. Shout out sa inyo at salamat sa panonood ninyo, sa pag-subscribe nyo. At salamat sa mga interest ninyong magtanong, mag-comment. Hayaan nyo, susunod na mga araw, sasagutin ko, pasensya na, delayed na delayed talaga. <laughs> Ngayon nakakatawa ako, no? So, hanggang dito na lang. Sana pagpalain tayong lahat.